Ma'am Trixie, iniimbitahan namin kayo sa presinto. May reklamo kaming natanggap laban sa inyo.
Bakit po? Anong kaso? May warrant po ba kayo? Ma!
Ay, Ma'am Trixie, sandali na po!
Oh, bakit? Ano nangyari? Ano nangyari?
Papa, tulungan mo ko.
Ha? Oh. Ano nangyari? Oh, bakit? Bakit kayo narito?
Eh, Mayor, kailangan po namin dalhin sa presinto si Ma'am Trixie para imbestigahan. May sampang kinaso si Amanda Fernandez laban sa kanya.
Wala akong pakialam sa kasong yan. False accusation lang ni Amanda yan. Huwag niyong ko...
Sir, baka pwede mo muna tumawag kami ng abogado bago niyo hulihin yung nanay ko.
Huwag niyong...
Sandali!
Huwag niyong gagalawin ang anak ko!
O sige, karapatan niyo yan. Pasunodin niyo na lang ang abogado sa presinto.
Hindi niyo pwedeng dalhin.
Kailangan pa ba i-process yung nanay ko? Huwag niyo...
Please lang, huwag niyong gawin sa anak ko yan.
Ma!
Sorry po, Mayor. Ginagawa lang namin ang trabaho namin. Kami naman po ang malalagay sa alanganin kapag hindi namin nadala sa presinto si Ma'am Trixie.
Ano po, ma'am? Huwag niyo.
Tawan niyo yung nanay ko. Ako. Tawan niyo yung nanay ko.
Ito na yung karma ko sa mga kasalanan ginawa ko.